Madumi at mabaho. Ito ang araw-araw na hinaharap ng 60 anyos na si Lola Esperanza. Sa loob ng 20 taon, sa pangangalakal ng basura umaasa ang kanyang pamilya para kumita lang ng 120 hanggang 130 pesos kada araw.
Pinagtsatsagaan lang po yung kinikitang kaunti-kaunti lang.
Iniwan ng asawa habang pamilyado na rin ang anim niyang anak, kaya mag-isa siyang nanunuluyan sa maliit na barong-barong na ito mula sa pinagtagpi-tagping kahoy, kawayan at yero.
Mahirap nga po eh.
Bakit?
Walang ano, tapos tumutulo. <laughs> Tapos nakikitulog ako sa mga anak ko.
Sa hirap ng kanyang buhay, biyaya na ituring ang pagbisita ng mga tauhan ng Kapitolyo para mamahagi ng relief goods sa higit 200 mangangalakal dito sa Barangay Maliwalu sa bayan ng Bacolor mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, katuwang sina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilia Nanay Pineda at Sangguniang Panlalawigan bilang antabay sa mga naapektuhan ng baha dito sa lalawigan.
Salamat po, Governor Pineda.
Kami pong maraming salamat kay Nanay Pineda at saka kay Dennis Governor Pineda.
Kung wala po yung tulong niya, lalong mahihirapan kami. Kaya nagpapasalamat kami, hindi kami nakakalimutan. Thank you po.
Binisita at binigyan din ng mga relief goods ang higit 1,000 pamilya na apektado ng pagbaha sa mga resettlement site sa lungsod ng San Fernando at bayan ng Santo Tomas. Sulit naman ang bawat pedal ng 100 pedicab drivers na apektado rin ng baha sa lalawigan at benepisyaryo ng kaparehong food packs. Ayon sa kanila, malaking tulong ang ayuda para may maihapag sa pamilya. Nagsadya rin para iabot ang 270 packs ng relief goods sa Muslim communities ng Barangay San Pedro Cutud, Santo Rosario at Lourdes sa lungsod ng San Fernando.
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat in behalf of the Muslim community dito sa City of San Fernando. Lubos mo aming pasalamat sa inyo. Alam namin na mahal niyo kami. Hindi niyo kami nakakaligtaan.
Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng bigas, mga delata, noodles, kape at mineral water.